Oh, ano siya? Ito po ang kagamitan na gawing walis na matibay.
Linaw na.
Matibay na walis po ito. Mas matibay pa ito sa niyog, dahon ng niyog o tingting.
Mas matibay pa sa relasyon.
Oh, kaya ito po.
Tibay pa sa relasyon nila.
Oh, matibay po ito.
<laughs> Matibay pa sa relasyon.
Kaya ito ang ginawang, ito, ito na, ito na. Ito na po.
Walis na mas matibay pa.
Ito po ang gawing walis tingting nga matibay kaysa niyog. Ito yan siya, ang puno niya. Dito kinukuha sa mga tao na gumagawa silang walis.
When Jah brought all the captives back to Zion.
Uy.
Naka-play ni kuya. Guys, pababa, ah, pababa kami ngayon ng ano guys.
Kamot sa Ginoo ang nagbuhat ani.
Ilog guys.
Dati doon sa baba. Doon ang dalan, maliit lang.
Hmm.
Kung nilipat ito, ito na. Buhay pa.
Buhay pa. Muta eh. Kumutog ka no? Pandan? Angon sa? Ah, kana. Eh. Ah. Oh, dire pa lang oh, nindot na iligo oh. Lalom-lalom.
Oh, ito na siya. Ito po ang kagamitan na gawing walis na matibay.
Linaw na.
Matibay na walis po ito. Mas matibay pa ito sa niyog, dahon ng niyog o tingting.
Mas matibay pa sa relasyon.
Oh, kaya ito po.
Tibay pa sa relasyon nila.
Oh, matibay po ito.
<laughs> Matibay pa sa relasyon.
Kaya ito ang ginawang, ito, ito na, ito na. Ito na po.
Walis na mas matibay pa.
Ito po ang gawing walis tingting nga matibay kaysa niyog. Ito yan siya, ang puno niya. Dito kinukuha sa mga tao na gumagawa silang walis.
Ito na po ang tubig. Tubig na malamig.
Tubig. Tubig galing sa Maslog.
Galing sa lugar na walang kahit bahay doon sa bundok. Kaya malinis ito na tubig. Ligo tayo guys.
Hala.
Ah, malamig na ilog.
<laughs> Grabe. Ligo na ka. Grabe sir eh. Mura ra wala siya ha. Pwede siya maligo kay kuan man. Wa man ni siya eh. Wa makagisingot el no? Yeah. Sanay. Kaya na ko to ya. Samuel. Samuel Kuya James, Carben, Esteban. Elliot. Karel. Grabe.
Zion, oh Zion, natagpuan kaharian ng puso ko, ng buhay ko, ng puso ko. Mapalad ka, oh Zion.